Gulay po tayo ngayon. Kalabasa po ang ilalahok ko sa ulam natin pero hindi po tayo magpapakbito, ginataan. Pagkatapos ilalahokan din natin ng isang katamtamang laki po ng sayote. Pagsamahin po natin yan. Kahapon po bangus ang aking ginamit at sa pagluluto. Ngayon naman po eh, tinira ko yung mga buto-buto nitong ating pork chop. Yun po ang gagamitin natin para pampalasa. Konting mantika lang to, gagamitin ko na po sa pagigisa. Hello po sa mga bago nating manonood. Welcome na welcome po kayo dito sa Chef Ronbilaro Cooking Channel. O ngayon, umpisa natin sa sibuyas. Bawang. Maglalagay po ako ng buto ha, ng ating pork chop. Papupulahin po natin yan kasi pampalasa yan. O dalawa, o isang malaking kamatis, yung hinog na hinog na para maraming sabaw. Konting pamintang durog. Katitik na asukal. Tignan nyo, katitik lang. Papatisan ko na po. O siya, haluin po natin ng konti, baka manikip. Wala na pong laman yung ating pork chop. At yung laman eh, nakuha ko na, kaya buto na lang ire. Takpan natin. O, mga lima, pitong minuto. Lalagyan ko na po ng isang tasang sabaw ha. Lalagay ko na po itong ating isang sayote at saka katitik na kalabasa. Napapansin nyo ba yung kalabasa? May konting uh, balat-balat pa oh. Kasi daw, sino ba nagsabi sa akin na yung balat daw pag isinasama eh hindi nagkakalasog-lasog yung kalabasa kapag ka niluto? Parang pakiwari ko, tama nga naman. So mula noon eh, sinasama ko na ng kapiranggot yung uh, balat ng kalabasa. Uy, bago yun sa iba sa inyo ha. Malaking sandok na gagamitin ko. Haluin po natin ha. Sige, sara na po natin at hayaan natin lumambot yung gulay. O sandali po. Sisipitin ko na yung ating uh, buto-buto ha, ng pork chop at hindi na natin kinakailangan yun. Pero kung gusto nyong uh, ilagay eh, hayaan nyo na po. Eh ako'y tatanggalin ko na. Ayun. Takpan pa natin at uh, siguro yung mga isang minuto pa ay ayos na. Hmm, pagkalipas ng isang minuto, pasintabi na po. Itong aking ilalagay eh, liempo. Luto na po ire. Lagay na po natin itong ilang pirasong malalaking hipon. Yan po talaga ang sahog noon, yung hipon. Eh kaya lang eh, saan ko naman dadalhin yung ating uh, ilang pirasong liempo? Di isama na. Tutal, naglagay naman tayo ng buto ng pork chop kanina eh, di ba? Di halo-halo na, United Nation. <laughs> Takpan po natin. Sa makatuwid, kahit hindi pa po lutong-luto yung ating hipon, eh isama na natin tong ating huling panglahok. Babatihan ko po ng dalawang itlog para medyo creamy yung dating. Mm, ganon. Tapos umamot kayo ng konting uh, malunggay dyan sa kapitbahay nyo at ilagay nyo na po. Sayang. Bahalang malunggay din eh. <laughs> O isang halo pa po. Kung malambot na gulay, patayin nyo na ang kalan. O siya. O ano, nagustuhan nyo po ba yung ating simpleng lutong bahay? Masarap po yan. Tsaka yung mga rekado may kamurahan. Akmang-akma dun sa panlasa ng mga karamihang kaibigan natin, ng mga ganyang ulam lang ang gusto, yung mga kursunada. Ayos po ba? O hanggang sa susunod po muli, si Ronbilaro.